Hi guys, dumaan ako dito sa Asian Best at uh, kasi kailangan ko ng egg roll wrapper and ano pa ba yung mga adobo seasoning or ano pa pang sinigang seasoning. But anyway, nakita ko to. Ang cute ng kanyang ano no, ang packet nito is empanada ube. So sana masarap siya kasi ano to, uh, halos five dollars. four forty-nine. Ano natin? Ang cute. Ano ba yan? Galing lang. Oh my gosh. Wow! Nakasealed talaga, guys. Hindi ka talaga mabuksan. Ganun pala ka. Oh my gosh. Ayan. Muntik na maano, ma. Ang cute ng lalagyan niya. Ano ba yan? Grabe. Hindi talaga <laughs> mabuksan. Talaga namang sealed na sealed. Ayan. Ay, ang cute ah. Cute talaga. Kako cute. Hindi cute. Napakahirap buksan. Pero nakakatuwa yung lalagyan naman. Ayan. Ayan. Free na siya na. Pwede na natin kainin. Ano maputi yung mukha ko dyan? Diba? Ah. So, ay, nag-sanitize na ako, guys. Pagbigyan nyo na ako. Gugutom. Gugutom na si, ano, si Imelda. Si Imelda nagugutom na. Ayan, look how, wow, sarap. Wala ba tong papel dito? Ah, kaya pala nakaseal kasi walang papel. So, ah, okay, unang bite. Ah, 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 ah. Mm, sarap. Mm. So,